Magandang hapon po mga kalaki. Ngayon pong alas singko po ng hapon, ngayon pong June twenty-nine mga kalaki. Syempre, naku po, ang bilis ng oras ano. At syempre po sa mga hindi pa po nakakataya dyan, abay ito po magagandang two digit, three digit, four digit, five digit, six digit lucky numbers na ibibigay ko po para po sa inyo ngayon. Sa mga nag-aabang pa po na kanina pa dyan mga kalaki ah. Ayan, fresh na ako, nakaligo na ako, nakita nyo naman. Ayan. At syempre po habang nagbabantay tayo ng mga tindahan ngayon, ito po ay habang wala pang bumibili, syempre mamigay muna tayo ng mga lucky numbers na mga sinumada ko po kanina pong tanghalian mga kalaki. At syempre po, ang lucky numbers po namin na to, three days po mga kalaki bago po natin bitawan, bago po natin palitan ano po. At sa mga baguhan po dyan na mga nanonood sa mga vlog namin, aalagaan niyo po ang lucky numbers namin. Naabangan niyo lang po kami sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Araw-araw po yan. Makakakuha po kayo ng mga libreng lucky numbers. Ayan po. At syempre po mga kalaki, kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers namin, ibibigay ko na po sa iyo ngayon. Kaya tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, ang ibibigay po natin ngayon ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers ang ibibigay po natin para sa masusugid nating mga lucky followers po na nakaantabay po dyan kani-kanina pa mga kalaki. At syempre po, inom muna ako at ako po'y nauuhaw na uli. At huwag po kayong labas ng labas ng bahay mga kalaki. Mag-stay lang po kayo dyan kasi uulan na araw, uulan ng araw na ako, napakahirap po na magkasakit. Okay? Eto na po ang mga two digit lucky numbers. Umpisahan na natin. Kunin mo na ang mga listahan mo. Ibibigay ko na po. Ang unang two digit lucky numbers ay number twenty-three at number fourteen. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number six at number nineteen. At ang pangatlo po ay number twelve at number fifteen. Ayan po mga kalaki ang ating two digit lucky numbers. Isunod na po natin ang ating three digit lucky numbers. Ang three digit lucky numbers mo ay number eight seven four. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number one three eight. At ang pangatlo po ay number six six nine. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang three digit lucky numbers. Isunod na po natin ang ating four digit lucky numbers. Ang four digit lucky numbers mo ay number one two eight zero. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number three five zero two. At ang pangatlo po, number six one eight nine. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang two digit, three digit at four digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo po pag tinayaan nyo po para mabaliktad man po ang numero. Pag lumabas, eh panalo pa rin po tayo pag nakarumble ka. Pero kung hindi nyo po bet na mag-rumble, eh nasa sa inyo po yun mga kalaki. Okay? At tandaan nyo po ang lucky numbers natin na yan. three days po yung inaalagaan bago po natin palitan. At bago ko po ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang dyan, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw. Para dumaan po ang aming, pag dumaan ang mga videos namin, makita niyo po mga kalaki, dapat naka-follow po kayo. Hanapin niyo po kami sa Facebook. Red Parunquin po, i-search niyo po yan. Tapos ito po ang gamit kong account ngayon na merong seventy-eight thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong seventeen thousand followers. At meron pong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-six thousand followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalang kita agad ng mga lucky numbers agad-agad dyan sa messenger nyo. Tandaan nyo po mga kalaki numbers namin, mga, mga kalaki, libre po ito, wala po itong bayad ha. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin po, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng mga kalaki, ako po ang magbibigay sa inyo yan. Bibigyan kita ng two D, two digits, three digits, four digits, five digits at six digit lucky numbers mga kalaki. At tapos po mga kalaki, ang mga sasali po sa mga interesado po sa private consultation na i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo naman dito ang swerte mo, kaya subukan mo na aming private consultation. Message ka na po sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para makahabol ka. Sasali na po ba kayo? May discount po kayo para June, July at August. Ayan, three months po kasi ang membership mga kalaki. At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po, araw-araw po nakakapagpanalo kami rito. Nakapost po yan sa Facebook ang mga winners natin everyday. Meron din naman pong hindi nananalo, hindi naman po tayo nagsisinungaling. Ang gusto lang po natin, magbigay na magbigay na magbigay ng mga lucky numbers para po sa ganon, malay mo naman dito pala ang swerte mo, kaya sali na mga kalaki. Okay, eto na po ang mga five digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number thirty-five, number twenty-one, number nineteen, number eight, at number five. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number twenty-three, number twenty-six, number thirty, number thirty-seven, at number thirty-nine. At syempre po mga kalaki, yan po ang five digit lucky numbers. Bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit po namin pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, at six fifty-eight six digit lucky numbers mga kalaki, pwede po. At ito na po ang unang six digit lucky numbers. Kunin mo na. Number twenty, number twenty-eight, number thirty-four, number thirty-six, number forty-two, at number fourteen. At ito po ang pangalawa mga kalaki, number eighteen, number thirteen, number twenty-five, number twenty-nine, number thirty-seven, at number forty-three. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po yun ng three days bago nyo po bitawan. At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Ayan, isa-shoutout po natin si Ayan, shoutout po sa pamilya Azarcon. Ayan, pamilya Azarcon ng Uy, sa amin to, San Jose City, Nueva Ecija. Ayan po. Maraming salamat po dyan sa mga pamilya Azarcon dyan. Kababayan, bibigyan kita ng two digit lucky numbers kasi dito po, mahilig po dito sa amin sa wedding po. Bibigyan po kita ng two digit lucky numbers. At syempre po, dito lang po tayo sa may, uh, sa bansang Thailand. Ayan, ayan, sa mga O F W po dyan, kila Ate May. Ayan, Sir Red, pwede po three digit at four digit lucky numbers. Sige po, bibigyan ko po kayo ng three digit, four digit lucky numbers dahil nagpa, nagpa-message, nagpa-shoutout ka, nagpa-message ka. Abangan niyo po dyan, i-reply ko po agad sa inyo mga kalaki. At sana po, uh, masagot mo agad kasi tatawagan kita bago ko po ibigay. Usap tayo. At sa mga gusto po magpa-shoutout, message lang po kayo ng message, comment lang ng comment. Pag nakita ko po yan, sa shoutout kita, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Claim it.